Kung paano mag-office. Puna, press natin. Sabay. Yan. Pag nang-blink na. natin natin nakunta dito. Nating natin itong select. Ayan. Select ulit. Then select. Yan. After nyan nakunta dyan. Pumutin mo lang itong set. siya mag-log na siya then select the log ayan tapos set lang ulit set and set yun na wala na then ito namang i-belt alisin natin ganun lang ulit select then select select leg. Use your Yan set. Tapos yung left and Then set lang ano. Yeah. Wala na yung mga nakalagay dito guys. Sin lang guys. Thank you.